Hi guys, may isa tayong kabayan dito na nagbakasyon din. Ilang buwan yung bakasyon mo dito sa Kuwait?
4 na buwan.
<laughs> 4 na buwan. Masaya ba?
Happy naman.
Ano maipapayo mo sa mga hindi pa nakapagbakasyon dito?
Punta lang kayo dito.
Bakit? <laughs> Ba't ka natawa? Ba't ka natawa?
Maganda dito, punta kayo dito. Para ma-experience niyo yung buhangin.
<laughs> Taray mo naman, 4 na buwan yung bakasyon mo dito. Ha?
Mm.
Ikaw da, ilang buwan yung bakasyon mo dito?
Ako tinatanong mo?
Oo, ilang buwan?
Hindi, ayun katabi mo.
Isang buwan lang. Isang buwan lang ang bakasyon ko.
Oo, di ba? Ayan, isang buwan lang yung bakasyon niya.
Walang gagawa ng pizza. <laughs>
Ang dami niyang dala, pati mga kapitbahay niya, dinala niya ng mga teddy bear, mga unan. <laughs> Sabi ng ano doon kanina sa night check-in, sabi niya, pinalayas ka na ba? <laughs> So, hindi kasi siya nagbayad ng ano, boarding house.
Nalayas.
<laughs>
Grabe, dami kong binayaran.
Oo, nag-exist kasi siya. Ilang kilo tatlo?
Ayan o, ito oh.
<laughs>
Pero nga si Mickey Mouse mo, ay sino ba yan si ano, Jerry?
Si Jenny.
Hello. Jerry is here.
Pakita mo si Jerry, dali pakita mo.
Oo, di ba? Para sa kapitbahay niya yan.
Uy!
<laughs>
Parang gumalaw.
So yun guys, pag dito kayo i-enjoy nyo lang. Gaya nito, 4 na buwan lang siya.
Kaya nga, in-enjoy ko talaga yung 4 na buwan ko dito.
Hindi lang yun.
Alam niyo yun, ang saya, nagbakasyon ako dito.
Nagbakasyon lang. Nagbakasyon lang siya dito sa Kuwait.
Ay, yun yung mga excited, nung umulan dito, excited mga tao. Sila, yung mga ano hindi natin kalahi.
Nasisiyahan sila pag umuulan. Tapos ayaw niya kasi yung bahay ng ano, tinitirahan niya dito, kaya umuwi siya. <laughs> Wala daw ano, walang wifi daw.
Nagsawa na kasi ako eh. Walang wifi ay.
Tapos ito pa yung isa namin kasama, busy-busy siya. <laughs> Kasi nga na-miss na yung mga anak niya, yung 10 anak niya na-miss niya.
10 talaga. <laughs>
<laughs> So ayan, ano masasabi mo, uwi ka na ngayon sa Pilipinas?
Uwi na. Dahil namimiss na.
Kamusta naman mga pasalubong dyan? Marami ba?
Sasalubungin lang.
<laughs> Sasalubungin ka lang doon ng ano. Ayan na oh.
Ay, nagpila na sila, Day.
Apila na?
Ayan, excited siya masyado. Ang layo pa niya sa linya, tumayo na siya guys. Ayan. <laughs> Ang layo-layo pa, hindi pa nga naka-check-in yung mga nauna doon guys. Tumayo na siya.
Lang yan. Parang jeep ba no na takot maiwan?
Oo.
<laughs> Eh, may nakasit naman na upuan.
<laughs> Nag-ano po kami guys, yung ano tawag nito, ano, libreng sakay.
Baka daw kasi mawala ng upuan.
Ito yung libreng sakay sa Maynila eh. Yung <laughs> hindi pa dumaan yung bus, ang haba na ng pila.
Para ano yung papuntang ano.
Yung libreng sakay sa ano yun, no?
<laughs> Yung bus nandun pa sa PITX.
Carousel. Yun, carousel.
<laughs> Sa PITX nga yung ano eh. Ang haba na ng pila. Yan ay nawala, baka nawala yung passport nyo.
<laughs> Hindi ko makakalimutan.
Ang layo ang tingin mo.
Ha? Kasi sabi ko kasi sa inyo, mamaya na tayo mag